So, uh, good day sa inyo, sa inyong lahat mga partners. So, ngayong araw ay meron na po tayong tips at gabay. Yes po, tips at gabay at pag-uusapan dito sa videos na ito. Okay, so ngayon ang topic natin mga partners ay regarding ito sa dental, no? Sa dental na naman yung ating pag-uusapan dahil meron pa rin mga aspirant applicant na nagtatanong, no? Kahit na may nagawa na tayong part one and part two regarding sa dental. Okay, so ngayong araw ay meron tayong uh, tips ako na ito ay effective doon sa mga nagtatanong regarding sa dental. Okay? So, uh, bago ang lahat, ipapasok ko muna yung ating intro bago ang pasarap yung ating kwentuhan. Let's go! So, magandang araw sa inyong lahat, mga kapartner. So, ngayong araw, no, kamusta muna? Kamusta ako ay nangangamusta muna sa ating mga aspirant applicant. At syempre, no, dahil nga nakapag-announce na tayo ng officially na po ang open na po ang recruitment uh, ng B J M P for the year of twenty twenty-five, no? So, yun mga partners, no? Uh, good luck sa mga aspirant applicant natin, no, sa, kanya, sa inyong journey, no, pagdating sa inyong pag-a-apply. Dahil magsisimula ng inyong journey, no, bilang isang aplikante this coming uh, twenty twenty-five. At syempre ngayon, na-open na po, no? So, umpisa na yan. Umpisa na ang bardagulan pagdating sa pag-a-apply, mga kapartners. Okay. So, yun, no? Uh, especially, no, regarding dyan sa pag-a-apply, syempre, hindi nawawala yung dental issues and concern ninyo, mga kapartners. So, dito po, uh, ang pag-uusapan regarding ito sa pinaka-epektibo na po, ha? Pinaka-epektibo ng uh, uh, dental, no? Uh, dental na tips para sa mga aspirant applicant natin. Okay. So, ngayon marami kasi nagtatanong. Example, sir, paano po pagka apat na wala sa aking ngipin, no? Dalawa, okay? Tatlo, isa. So, pagka kulang na po ba, no? Nabunutan na po, kulang na po ng ngipin yung aking uh, uh, ngipin ay uh, D Q na po ba? Disqualification na po ba? No? Uh, bawal po ba ang pustiso, no? Dahil apat po yung wala sa ngipin ko. Ayan. Uh, sir, paano kapag ka wala na pong ngipin sa harap? Ano po ang magandang solusyon? No, D Q na po ba? Disqualified na po ba? Mga yan, sir. Yan yung mga tanong na lagi natin na-encounter, mga kapartners. Okay? So, dito sa videos na ito ay bibigyan ko kayo ng isang solusyon, no, na kahit saang bureau kayo mag-apply, mga kapartners, ay effective ito. Okay? So, ito na. Okay, sa mga nagtatanong, for example, apat yung wala. Kahit Kaliwa kanan yan, apat sa baba, apat sa taas, no? Dito sa ating harapan ng ngipin, kahit apat yan ang wala, kahit lima yan. Kahit sa baba, ganoon din, apat din or lima, no? So, ang pinakamagandang solusyon na ibibigay ko sa inyo ay uh, medyo pricey ito mga partners. Pero, no, kahit pricey ito mga partners, aga garantisado ako na wala nang question dito. Okay? So, by the way, hindi, hindi naman ako den, hindi naman ako dentist or dental dito mga partners. Sinasabi ko lang, no, yung uh, pinaka the best na solusyon sa inyong problema mga partners. Okay? So, anong, uh, sir, anong solusyon po doon sa mga bungal? Bungal, mga nabunutan, mga kulang ang ngipin, may mga sira ang ngipin, no? So, ito na mga partners, no? So, ang tips ko sa inyo, pinaka the best na po ito, wala nang paligoy-ligoy mga partners, ay implant. Yes po, implant process na po tayo dito. Okay, hindi na ako dadaan sa pustiso, hindi na ako dadaan sa bridge, hindi na ako dadaan sa sa jacket, okay, or crown. Implant na tayo mga partners. Okay? So, sa implant mga partners, no? Implant, pagka wala kayong ngipin, wala nang pagkakapitan, wala nang pundasyon yung inyong ngipin, no? Ang implant, pinakadabis na po yan dahil uh, yung inyong uh, gilagid, no, ay bubutasan po yan. Ayan, nasa video naman natin, no? Hiniram ko muna sa YouTube itong uh, videos na ito. Okay, bubutasan yan. Okay, lalagyan ng tornilyo hanggang dito sa pinakabuto ng inyong uh, mukha na ito, no, skull natin. Okay? So, bubutasan yan. Lalagyan ng tornilyo para yung ngipin, no, ito ay depende po, pero mas maganda, porcelain ilalagay dyan, porcelain, or basta matitibay na po ang ngipin niya. Okay? Ito tornilyo yan. Okay? Doon sa binutas, no, na sa inyong skull, dito sa inyong uh, gilagid. Okay? Yan na po ang pinaka the best na uh, way, no, para no question tayo. Okay? Walang kauga-uga, pulido ang pagkakagawa. Okay? So dito, no, sinasabi ko na sa inyo, itong tips ko sa inyo ay medyo pricey. Okay? Pero sinasabi ko sa inyo, garantisado ito at effective ito. Okay? Hindi lang, hindi lang ito sa B J M P, kundi sa lahat ng uniform uh, bureau na inyong uh, applyan, mga partners. Okay? Dahil marami na ako na-research na pinaka the best na ito. No? Walang kaalog-alog na to. Mas matibay pa ito sa jacket or crown. Okay? Dahil ito tornilyo na po yan. No? So, nasa dentist na po yan. Okay? Safe to. Hindi naman ilalabas sa mga dental or uh, dentist natin itong implant na to kung hindi safe, di ba? Yan ang pinaka-garantisado ko sa inyo mga kapartners. Kahit ilang ngipin yan. For example, ito ah, para magkaintindihan na, magka, para magkaintindihan natin, para magkaintindihan na tayo dito mga kapartners, no? Para wala nang tanong. For example, no? Dito sa harap ng ngipin, no? Harap muna pag-uusapan natin na taas baba.
Apat sa baba, apat sa taas, walang ngipin. No, natural yan. Nabubulok yan, eh, tao tayo mga kapartners. Okay? Wala na po yan, no? Yan ang tanong na kadalasan natin maririnig. D Q na po ba yan? Yan ang tanong. So, dito, pag pina-implant ninyo yan mga kapartners, no, apat na yan. Yes po, kaya po yan. Implant kahit lahat po ng ngipin ninyo, ipapa-implant, kaya po yan mga partners. Okay? Implant. Tapos baba. D Q na po ba yan? Sinasabi ko sa inyo, hindi po D Q yan. Okay? Isa yung pinaka the best. The best way ng uh, pag-re-restore uh, or pag-aayos ng ngipin. No question na po dyan. Okay? But ang reminders ko lang sa inyo mga partners. Okay? Maghanap kayo ng pinaka-legit na dental ha. Pagdating sa implant ay medyo kailangan na ano tayo dyan ha. Um, maingat tayo sa pagpili ng mga dental, no? So, dapat yung kahit na medyo mahal. I-search muna ninyo yung dental na yon kung uh, legit, kung maraming customer, kung maraming feedback. Okay, bago kayo magpagawa doon o bago kayo sumalang doon sa implant. Okay? So, dito pinag-iingat ko lang kayo dahil uh, hindi naman, hindi naman lahat ng uh, dental natin ay may mga, alam mo na, nagdental-dentalan lang, okay? So, dito, uh, sinasabi ko lang sa inyo, mag-iingat, mayroon din na may pag-aaral din naman, okay? Bago, i-background check muna ninyo yung dental na uh, papagawa ninyo or pupuntahan ninyo para for implant. Okay, mga partners? So, yun na, lumaktaw na ako sa pustiso, lumaktaw na ako sa uh, bridge, lumaktaw na ako sa crown and jacket. Dito na po tayo sa pinaka the best. Okay? Ito na po yung uh, pricey siya ha. Sinasabi ko sa inyo, pricey talaga ito. Isa ilalim kayo dito sa uh, x-ray, no? Titingnan yung inyong uh, medical conditions, kung uh, kaya ng katawan ninyo, no? Kasi syempre operation yan eh, no? Operation ang mangyayari dyan kasi bubutasan nyo ang gilagid ninyo, lalagyan ng tornilyo. Kaya para doon ilalagay yung, ikakabit yung uh, ngipin, i-implant sa inyo. No po, mga partners. Yon. So, sa mga curious, mga partners, ay i-search pa ninyo sa YouTube kung uh, ano yung proseso ng implant para syempre magkaroon kayo ng idea. Ano? Para syempre, kasi sa inyo yan, kung uh, meron kayong phobia sa mga butasan, no? Uh, baka uh, mauurong kayo, no? Syempre, kailangan natin mag-advance search, okay, sa YouTube para malaman ninyo ang proseso ng uh, implant. Okay? Pero dito sa akin, no, personally, sinasabi ko na sa inyo yung pinaka the best way kung paano, no, yung restoration ng ngipin o yung uh, sa ngipin na wala ka na para hindi ka ma-disqualify or siguradong sigurado na na wala question doon sa iyong ngipin na pinagawa. Okay? So, yun mga kapartners ha. Pinaka the best way na yung sinabi ko sa inyo. Pero, baka i-bash nyo rito, pricey talaga mga kapartners ha. Kung tatanungin nyo ako mga kapartners, kung saan ang pinakamagandang uh, dental, Siyempre, doon na kayo sa mga medyo kilalang dental. No? At siyempre, kung may malapit sa inyo, na kung alam nyo naman na legit at na magaling gumawa, no, na walang uh, aberya na mangyayari sa implant, ay doon na kayo. Okay? Sa mga private dental na po tayo. Okay? Marami naman po tayo magagaling na uh, dentist. Siyempre, bago kayo, bago po kayo pumunta at magpagawa uh, sa implant, siyempre, i-background check nyo muna, sabi ko nga kanina, no? Tanungin ninyo kung sino ang uh, magaling na dental, dentist na gagawa sa inyo. Okay? Huwag kayo agad-agad na mag, uh, ano ha, uh, salang agad. Kunting search naman, kunting background search doon, uh, background search, okay, doon sa dental na papagawa ninyo. Okay? So, tatanungin niyo ako, sir, magkano ba ang crown? Ah, crown tuloy. Ang uh, implant. So, by the way, mga partners, ay uh, wala pa po akong idea, no? Depende po kasi yan sa mga location ng inyong uh, dental na pupuntahan, mga partners. Kung uh, sa city, mahal po talaga yan. Mahal, no? Pero kung sa mga medyo liblib-liblib, medyo mura-mura pa. Pero sabi ko nga, background check muna ninyo para syempre makasigurado kayo na legit yung dental na pupuntahan ninyo, mga partners. Okay? So, yan na po. Ha? Sa mga nagtatanong galing sa dental kung ano yung pinaka the best way para sa pag-ayos ng ngipin, no? Sa mga kulang ninyong ngipin. Okay? Sa maramihan na to, kahit pwede rin isa. Okay? Pwede kayo magpa-implant ng isa para sigurado. Ito sinasabi ko po ay kasiguraduhan na po ito. Okay? Dahil uh, talagang uh, walang question rito pag nagpa-implant kayo. Dahil maganda din naman ang implant, mga partners, dahil matibay. No? Mas matibay pa ito sa crown or jacket. Kasi ang jacket kasi, yung dati mo lang ngipin, no? Uh, ididikit lang tulad nito. Ayan. Itong ngipin ko na yan, itong ngipin ko na yan ay uh, crown or jacket na tinatawag, no? Yung dati kong ngipin, pinaliitan. Okay? Tapos, uh, nilagyan na ng uh, porcelain na uh, pandikit. Yung uh, porcelain ng ngipin para talaga sigurado matibay. Yes po. Uh, nakakagat ko na po ito sa apple, okay, sa mga mansanas. May apple na, may mansanas pa eh, no? Yun. So, yun lang naman ang tips at gabay natin yun araw, mga kapartners, no? Sa mga nag-inquiry sa akin pagdating sa ngipin, kung ano nga bang pinakamatibay, ano ang pinakamagandang uh, restoration or paggawa, no? Para hindi ma-D Q. Okay? Yun na po, implant na po, para no question na po tayo doon. Pricey man yan, alang-alang sa inyong uh, uh, pangarap, sabi nga, kapag ginusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Okay? So, bilang isang aplikante at gusto-gusto nyo makapasok dito sa ating bureau, no, gastusan na ninyo. Minsan lang naman yan. Babalik din yan pag nakapasok kayo sa serbisyo. Okay? Mahal man yan, no? Para sa inyong pangarap, abutin ninyo, no? Gawa ninyo ng paraan, mga partners. Okay? So, yan na po yung ating tips at gabay, mga partners, ha? Okay? Implant, implant, implant. The best way na yan para sa inyong mga problema sa inyong ngipin.
Okay? So, by the way, mga partners, no, hanggang dito na lang po muna yung ating videos dahil para syempre hindi masyado mahaba, no? At uh, sa mga hindi ko nabanggit dito sa videos na ito regarding sa dental uh, issues and concern ninyo, ay feel free to comment below mga kapartners. Agad-agad naman po natin uh, sasagutin yan. Okay, kung napapansin ninyo, uh, meron tayong uh, flag logo. Ito na po yung uh, nadagdag sa ating uh, Delta uniform. Yes po, Delta uniform po ang tawag dito mga partners. Okay? So, by the way, no, hanggang dito na lang po at uh, magpapasalamat muna ako sa ating mga aspirant applicant na patuloy na sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Okay? At uh, syempre, para doon sa mga kapartners natin, no, na uh, ngayon ay trainee na. Kaya sila ang tinatawag natin na Calvo Boys, no? Na nakakilala sa atin, shout out sa inyo. No, by the way, dito sa N C R, no, tuwing uh, madalas kasi ako napupunta sa N C R mga kapartners, no? Shout out sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa, hindi ko naman kayo kilala. <laughs> Okay? So, sa mga nagpa-picture, maraming maraming salamat at na-appreciate ko po ang inyong pagpapasalamat sa akin. At syempre, para doon sa mga N H Q boys naman, no? Pag pupunta ako dyan, uh, thank you. Shout out sa inyo. Ingat kayo lagi sa inyong duty. Antay-antay lang at makapag-jump off din kayo sa training center. Okay? Okay, at uh, uh, lagi kong advice at sinasabi sa mga aspirant applicant natin na be a confident sa lahat ng bagay mga kapartners. Okay? Be a confident, be a confident. Lagi itatak sa isip. Okay? At sa gawa. Ha? At syempre, uh, be a confident. Okay? Be a professional bilang isang aplikante. Okay? Magtiwala sa kakayahan kung anong meron mga kapartners. At syempre, magtiwala sa itaas. Huwag natin kakalimutan mag-pray. Dahil uh, siya, siya, siya at siya lang ang uh, inyong masasandigan ngayon uh, na bilang isang aplikante na kayo. At magsimula ng inyong journey pagdating sa pag-a-apply mga kapartners. Okay? At uh, lagi ko sinasabi, shoutout muna sa ating uh, Makati Boys. Okay? Sa Pasig Boys. Sa tropa natin, sa lahat ng, uh, dito sa B J M P. No? So, shoutout sa inyo at mag-ingat po kayo sa inyong duties and responsibilities. Yun. At uh, lagi kong sinasabi mga partners, saludo.